Magandang araw po, mga ka-explore at mga kababayan. Muli, ito na naman po ang inyong ka-explore, The Explorer, Ilocano Explorer Apo. Tanong, paano mo malalaman na tama ang ginagawa mo? Ang sabi nga po ng ating Pangulong Bongbong Marcos, kung nagagalit sila sa iyo, yung mga kalaban mo, pag nagagalit ang mga kalaban mo, ibig sabihin lamang na gumagawa or nakakagawa ka na mabuti. Yan, mga ka-explore, ang totoong nangyayari ngayon. Bakit sila galit na galit kay PBBM? At lalo pang nanggagalaiti sila ngayon, ano? <laughs> Talaga nanggagalaiti talaga ang term. Galit na galit. <laughs> Okay. Yan ay implikasyon lamang na nasa tamang direksyon, nasa tamang gawain ang ating Pangulo. Di po ba? Sa panahon po ni PBBM, naitala po ang pinakamababang inflation rate. Tama ba yung inflation ba yun? Oo. At ganun din po, bumaba or mababa rin po ang unemployment. Ang isa pa, eh, nakakatuwa ito, yung Pilipinas po ay natanggal na po sa gray list. Yan ay ilan lamang po sa mga bagay na masasabi nating magandang accomplishment o nagawa po ng ating administrasyon. Bagay na hindi po matanggap siguro, kaya hindi po nagawa ng nakalipas na administrasyon. Kaya heto, oo, kita nyo naman po kung sino-sino ang mga maiingay ngayon. Di po ba? Maingay at galit na galit sa Pangulo. <laughs> Tinawag nilang bangag, tinawag nilang weak leader, at kung ano-ano pa. Ngayon, eh, may bagong tawag na naman si Roque kay Pangulong Bongbong Marcos. Anong sabi ni Roque? Oo, si PBBM daw ay isang pilay na pato. O lame duck ba sa English, ano? Eh, <laughs> ayan, eh, parang nanggigil tuloy si ano, si Usec Castro. <laughs> Oo, yan, hinamon niya tuloy si Roque, ano. Ang sabi ni Usec Castro, "Kung yan ang akala mo, Roque, <laughs> bakit di ka umuwi sa Pilipinas?" Ayan. <laughs> Magpakalalaki ka. Ayan, no? Yan ang sabi po ni Usec Castro dito kay magaling na abogadong si Roque. Ganon din po si Senator-elect Imee Marcos.
Ang sabi ni Imee, ni Manang Imee, ang gobyerno daw ay hindi na po Marcos. Grabe talaga mga ganito, no? Oo, eh, mabuti-mabuti na lamang talagang ang ating presidente ay tahimik at saka ika nga'y kalmado lang. Kasi ang sabi ni Imee, ang gobyerno daw ngayon o ang ating administrasyon ay administrasyon daw po ng Romualdez at saka Araneta. Naniniwala po ba kayo dyan, mga ka-explore? Naniniwala po ba kayo sa mga akusasyon na ganyan? Puro akusasyon na walang sapat na batayan. Puro akusasyon na walang sapat na ebidensya. Kaya ito ay ikinukonsidera na fake news. Di, sa bagay, totoo naman yan eh. Eh, pag nga mga ganyan, wala naman talagang batayan, pwede nating sabihin walang kakwenta-kwenta yan. Di ba? Pero ito lamang po ang nagiging problema kasi, mga kababayan, mga ka-explore eh. Kung ang isang fake news ay paulit-ulit na sinasabi, ano, nagiging o kaya paulit-ulit na ginagawa po or ay pinapakita sa mga social media, gaya po ng ginagawa po nitong si Harry Roque at mga vlogger ng DDS, nagiging kapani-paniwala po sa mga laging nakakapanood o kaya nakakarinig sa kanila. Pero sa mga matatalino at mga marurunong, yung mga taong marunong bumasa ng sitwasyon, eh, kahit paulit-ulit po nilang sinasabi ang mga fake news na yan, oo, ito mga fake news peddlers, paulit-ulit po nilang sasabihin yan, ito ay mananatiling isang kasinungalingan. Yan. Mananatili lamang pong kasinungalingan yan para sa mga matatalinong mamamayan. At hindi pinapaniwalaan. Yan. Ang mga mahihinang nilalang lang naman kasi, sa totoo lang mga kababayan, mga ka-explore, meron. Marami pa rin naman, oh, pero hindi na karamihan niya. <laughs> Marami pa rin itong mga mahihinang nilalang na ika nga'y madaling mapaniwala. Madaling mapaniwala, yung mga taong yan eh madaling maloko. At madali rin pong mabudol nitong mga budol ng lipunan. At ngayon naman mga ka-explore, balitang balita ito ngayon. Matunog na matunog na balita ito ngayon. Nilabas na po yung warrant or arrest warrant laban po kay dating spokesperson ng dating Pangulong Duterte na si Harry Roque. Aba, eh, mabigat po ito mga kababayan. Human trafficking po ito. At yan po ay may kaugnayan o kaya kaugnay po yan sa di umano'y pagkakasangkot ni Roque sa illegal operation ng Pogo sa Pampanga. Aba, eh, lalong magiging maingay. Ang alam ko, nag-iingay na nga po ngayon ito eh, si Roque. <laughs> <laughs> Nako, tago-tago na dyan, Roque, kung mayroon pang mapagtataguan, ano? Isipin po ninyo, ipapa-impeach si Sara Duterte. Isinurrender si dating Pangulong Duterte sa Interpol. Kaya nadala sa ICC. Itong si Congressman Pulong, Congressman-elect Pulong Duterte naman ay kinasuhan dahil nga po doon sa pangyayari na ipinakita o kumalat sa social media na mayroon po siyang muntik ng saksakin, di ba? Oh, yung sa bar. Oh. Ngayon naman ay ipapadampot. <laughs> Sorry for the word, ano, hindi po ipapadampot naman, wag naman. Ngayon naman po, eh, si Roque po ay hahanapin na. Dahil nga po may kaso na po itong si Roque, so kailangan arestuhin na po yan. Yan. At kung hindi man dito sa Pilipinas, eh sa ibang bansa po siya aarestuhin sa pamamagitan po ng Interpol. Ang tanong, bakit sila nagagalit? Oh, kasi pinapalabas dito na kagagawan daw po lahat yan ni PBBM. <laughs> Ay, oo nga naman talaga, oo. Gagawa po kayo ng kabulastugan, tapos sa pag sinisingil na kayo, eh, isisisi po ninyo sa iba. Ayos ah. <laughs> May batas po tayo, mga kababayan, mga ka-explore, at yan ang sinasandalan ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Sundin ang batas. Sumunod sa rule of law. Managot kung sino ang lumabag. At tama naman yun. Managot kung sino ang dapat managot na may paglabag. At bigyang kaparusahan ng naaayon po sa ating batas. Sabi nga, no one is above the law. And a person is presumed innocent until proven guilty. Di ba ba? <laughs> Bay, teka muna, English yun. <laughs> Okay, bahala na po kayo ha. Kung mali man yung English ko, di i-correct nyo na lamang po ha. <laughs> Pasensya na po. At sa mga naniniwala kina Roque at mga DD ships, yung mga vlogger po ng mga Duterte or DDS, ano, eh, isa lang masasabi ko po sa inyo. Gumising na po kayo sa katotohanan. Oo. Huwag na po kayong magpabudol. Oo. At bago pa mangitim ang inyong mga utak, eh gumising na po kayo. Marami pong pangarap ang ating Pangulong Marcos para sa bansang Pilipinas at para sa mga kababayan nating mga mahihirap. Hindi lang po para sa mga mahihirap, kundi para sa lahat ng Pilipino.
Gumulong na po yung tig 20 pesos na bigas. Wala pa man din po sa merkado yung 20 pesos na bigas, eh pinulaan na po ni Sara Duterte na panghayop daw yung bigas na yan. Eh ngayon, umarangkada na po ang 20 pesos na bigas. Ayun, nakita po natin sa mga video, sa mga ika nga ay social media na talagang pinipilahan. Oo, tinatangkilik po. Magandang klase kasi, magandang uri yung bigas. At wala pa pong lumabas na reklamo kahit ni isa. Wala pa po. Talagang nakapila ang mga kababayan po natin. At sigurado po ako, <laughs> pati po yung mga galit kay PBBM, yung mga DDS na yan, eh nakapila po doon. Oo, maniwala kayo. Siguradong sigurado yan. Marami pong DDS, mga kababayan natin DDS, ang pumila din po doon sa 20 pesos na bigas. Eh, malaking bagay po eh. Oo, sa totoo lamang po, biruin po ninyo kung 50 ang bigas, 50, eh mabibili mo lamang sa halagang 20, eh nakatipid ka na kaagad ng 30. Eh magkano yung isang latang sardinas? 28, 29, 30. O di may sardinas ka pa. Di ba? Yan ang kagandahan ngayon doon sa mga proyekto o ginagawa pong pagmamalasakit ng ating Pangulong Marcos dito sa ating mga kababayan. At ayon din po sa report, mga ka-explore, ano po, isa na po ang Pilipinas sa mga bansa na kung saan ay mayroon pong mabilis, oo, mabilis na paglago ng ekonomiya. Marami po ang mga magsasaka ang ika nga'y biniyayaan. <laughs> Biruin po ninyo, magkakaroon ka na or nagkaroon na sila ng libreng lupa dahil po sa condonation. At take note ha, pati po utang na matagal na nagpapahirap sa kanila. Yun, ang ginawa po ni PBBM ay binura. Kaya ang tawag natin sa ating mga kababayan yan, eh, Land Bank stress-free na ngayon. O, kita po ninyo. Ayan ang kagandahan. Oo, pag nagmamalasakit talaga ang ating administrasyon, eh talagang nakikinabang ang mamamayang Pilipino. Oh, eh, tanong ko sa inyo, nagawa ba yan ng nakaraang administrasyon? Ah, sige nga. Eh, kayo na po ang sumagot niyan. At panghuli nga pala, para sa akin lang po ito ha. Para sa akin, galit sila kay PBBM dahil siya ay sumusunod sa batas. Oo, nagagalit sila kay Marcos dahil si Marcos ay sumusunod sa batas kung saan hindi sila malilikas. Yan naman, eh kung sakaling sila ay totoong may ginawang paglabag. Di mo ba? Yan. Bukas po ang ating comment section para sa public opinion. Maraming maraming salamat po muli.